Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang mga batas o Republic Act sa mga senior citizen na naging batas at alamin ang saklaw ng Tatak Pinoy Act at Expanded Centenarian Act. Dalawang mahahalagang batas ang inaprubahan ng Senado at nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na itong Lunes ikadalawamput anim ng Pebrero. Si Senador Sonny Angara ang principal author at sponsor ng Tatak Pinoy Act, samantalang si Senador Ramon Revilla ang principal author kasama si Senador Imee Marcos bilang author at sponsor ng Amendments to the Centenarians Act. Sabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri, “Produktibong Lunes agad ang bungad ng ating linggo, dahil dalawang priority measures po ang naisabatas ngayong umaga, ang Tatak Pinoy Act at ang amendment sa Centenarians Act. Maraming salamat po sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagpirma ng mga batas na ito. Malaking tulong ito sa pagpapalakas ng ating mga lokal na industriya at sa ating mga senior citizens.” Samantala, masaya din si Senate President Pro Tempore Loren Legarda sa pagpasa ng dalawang bagong batas. Aniya, kasama sina Senate President Juan Miguel Zubiri, Senator Sonny Angara, Senator Imee Marcos, at iba pang mga kapwa ko senador at mga kasamahan sa House of Representatives, sinaksihan namin ang paglagda sa Republic Act one one nine eight one o ang Tatak Pinoy Act na magpapalakas sa ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapangyarihan sa mga industriya na lumikha ng mga lokal at world-class na produkto, at Republic Act one one nine eight two o ang Expanded Centenarians Act na nagpapalawig sa pagbibigay ng cash incentive sa mga Pilipinong may edad na walumpu, siyamnapu at isandaan. Paliwanag ni Legarda, bilang co-author at co-sponsor ng Tatak Pinoy Act, at co-author ng Expanded Centenarians Act, “Lubos ang aking kasiyahan sa mga panibagong serbisyong matatanggap ng ating mga kababayan sa inyong patuloy na kooperasyon, pagtitiwala at suporta, tiyak na mas marami pa tayong batas na magagawa para sa pagpapaunlad ng ating kabuhayan at kinabukasan.” Tatak Pinoy Act. Ayon kay Pangulong Marcos, kilala sa buong mundo ang galing at sipag ng Pinoy. At ngayon, palalakasin rin natin ang Tatak Pinoy na mga produkto. Dagdag pa niya, sa batas na ito, magkakaroon ng teknikal at pinansyal na tulong ang ating mga lokal na industriya, para makapaglabas tayo ng mga high-quality na mga produkto at serbisyo na kaya nating ilaban at ibida sa buong mundo. Kilala rin bilang R A labing isang libo siyam na raan at walumpu't isa, ang Tatak Pinoy Act ay naglalayong matulungan ang mga negosyante na makapag-manufacture ng mga produktong dekalidad at katanggap-tanggap sa pandaigdigang merkado. Sa paglagda ng Tatak Pinoy Act, makatatanggap na ng dagdag suporta ang mga Pilipinong negosyante para sa mga produkto at serbisyong Made in the Philippines.
Paliwanag pa ng Pangulo, layunin ng Tatak Pinoy Act na mamuhunan sa kakayahan ng Pilipino na gumawa ng kalidad na produkto at maghatid ng mahusay na serbisyo. Para kay Senador Sonny Angara, na siyang principal author at sponsor ng Tatak Pinoy Act, susi ang Tatak Pinoy Act sa ikauunlad ng ekonomiya ng bansa. Aniya, ang hangarin ng Tatak Pinoy ay ang pagpapatatag ng ating ekonomiya sa pamamagitan ng mas malakas na koordinasyon ng gobyerno at ng pribadong sektor. Sa pamamagitan ng Tatak Pinoy ay malaman natin ang mga kailangan ng mga negosyante upang mapalakas ang kanilang mga operasyon at kung paano makakatulong ang gobyerno para makamit nila ang hangarin na ito. Dagdag pa ni Angara, ang isa pa sa hangarin natin sa pagsulong ng Tatak Pinoy ay ang pataasin ang kita ng mga Pilipino dito sa sarili nilang bansa. Habang lumalaki ang kita ng mga negosyo ay umuunlad din ang ating ekonomiya at dahil dito ay inaasahan natin na mas gaganda din ang buhay ng ating mga kababayan. Sabi pa rin ni Angara, sa ang Tatak Pinoy Strategy na nakapaloob sa ating isinulong na Tatak Pinoy Law, nakalahad ang mga industriya na nais nating paunlarin at bigyan ng malawakan o whole of nation na suporta. Ang Tatak Pinoy ay isang multi-year na estratehiya para tulungan ang gobyerno at ng pribadong sektor ang mga Tatak Pinoy Industries na makapaghain ng mas sopistikadong produkto at serbisyo sa pandaigdigang merkado. Nakabalangkas kung papaano dapat magtulungan ang public at private sector, sa bawat antas ng gobyerno, mula national hanggang local government unit. Tutukayin ng Tatak Pinoy Strategy ang mga pambansang prioridad, mga strategic goals, pati ang mga sektor at investments na dapat ay target ng bansa. Samantala, sinuportahan din ng mga senador ang batas na ito. Ayon kay Zubiri, kilala sa buong mundo ang galing at sipag ng Pinoy. At ngayon, palalakasin rin natin ang Tatak Pinoy na mga produkto. Sa batas na ito, magkakaroon ng teknikal at pinansyal na tulong ang ating mga lokal na industriya, para makapaglabas tayo ng mga high-quality na mga produkto at serbisyo na kaya nating ilaban at ibida sa buong mundo. Sa kabilang banda, sinabi ni Senador Joel Villanueva, sa pagsasabatas ng Tatak Pinoy, Proudly Filipino Act, mas lalo pa po nating mapapalakas ang ating mga micro, small and medium enterprises, M S M Es, sa paggawa ng mga world-class na mga produktong Pinoy. Congratulations Brod, Senador Sonny Angara na principal sponsor at author ng napakahalagang batas na ito na tiyak na makakalikha ng mas marami at mas magagandang trabaho para sa ating mga kababayan. Expanded Centenarian Act. Samantala, pinagkakalooban ang R A labing isang libo siyam na raan at walumpu't dalawa o ang Amendments to the Centenarians Act of two thousand sixteen ang mga octogenarians, walumpu, at nonagenarians, siyamnapu, ng monetary benefits. Sa pamamagitan ng pinalawak na Centenarians Act, ang mga senior citizen na edad walumpu, walumpu't lima, siyamnapu at isandaan, maging ito man ay nakatira sa Pilipinas o sa ibang bansa ay tatanggap ng P sampung libong cash incentive sa bawat age milestone, at tanggap ng P isandaan libo kapag umabot sa edad na isandaan. Ayon kay Pangulong Marcos, ang pagpapalawak ng saklaw ng Centenarians Act ay isang pagpupugay sa katangiang Pilipino ng pagiging maawain, at sa kultura ng Pilipinas, ipinakikita nito ang kabaitan at pagiging maawain sa mga may edad na.
Nagpasalamat at pinuri ni Senador Ramon Revilla Junior si Pangulong Marcos sa paglagda ng Expanded Centenarian Act o R A labing isang libo siyam na raan at walumpu't dalawa o kilala rin sa tawag na Revilla Law. Taos puso ko pong pinapupurihan at pinasasalamatan ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa pagsasabatas ng ating pangunahing panukala upang amyendahan ang Centenarians Law. Ang matagal na nating ipinapaglaban para sa ating mga lolo at lola ay tuluyan na nating napagtagumpayan, saad ni Revilla. This was my promise to the Filipino elders and I'm proud to say that I fulfilled it. Sa wakas ay makakasama na rin sa mga mabibigyan ng benepisyo yung iba pa sa kanila, hindi lamang yung mga aabot ng isang daan taong gulang, dagdag pa nito. Ipinaliwanag ni Revilla ang hangarin ng bagong batas na ito na nagnanais mapaaga ang pagbibigay ng benepisyo sa mga lolo at lola. Layon po ng batas na ito na mapaaga ang pagbibigay natin ng benepisyo para sa ating mga lolo at lola. Hindi na nila kinakailangan pang umabot ng isandaang taong gulang para lamang makatanggap ng cash gift galing sa ating pamahalaan. Walumpu pa lang, bibigyan na natin sila agad. Pagdating ng walumpu't lima, siyamnapu, at siyamnapu't lima, bibigyan ulit natin sila. At kung ipagkaloob ng Panginoon na sila ay umabot ng isang daang taon, bibigyan natin sila ng mas malaking halaga bilang pagkilala sa kanilang narating, saad niya. Sabi nga, aanhin pa ang damo kung wala na ang kabayo. Kaya hanggat sila ay nabubuhay pa, iparamdam na natin sa kanila ang pagpapahalaga at pagmamahal ng gobyernong ito. At yan ay sa pamamagitan ng maagang pagbibigay ng inaasam-asam nilang pinansyal na regalo. Malaking bagay iyon para sa kanila lalo na't may mga pangangailangan din sila at gastos para sa gamot, vitamins, supplement, pagkain at iba pa, dagdag ng senador. Nabatid na unang isinumite ni Revilla ang naturang panukala sa pagsisimula pa lamang ng eighteenth Congress noong twenty nineteen, ngunit ngayon lamang ito naging isang ganap na batas. Sabi nga ng isang salawikain ay, sa hinaba-haba ng prosesyon ay sa simbahan din ang tuloy. Noon ko pa to ipinapaglaban. Priority bill ko na ito noong eighteenth Congress pa lang. And now, after a long and arduous battle for the welfare of our lolos and lolas, it is with beaming pride to say that we have won the fight. Sinigurado rin ni Revilla na patuloy niyang ipinapaglaban ang kapakanan ng mga nakakatanda, at hindi yun natatapos sa pagkakapasa ng bagong batas. Sa katunayan, inihain rin niya ang S B N dalawang daan at animnapu't dalawa o Abot Kayang Gamot, Bitamina at Gatas para sa Malusog na Senior Citizen Act, na layong palawigan ang sakop ng diskwento para sa mga senior citizens para maisama na ang mga supplements, bitamina, herbal products, at formulated milk sa mga pwede patawan ng discount. Bukod dito, inihain rin niya ang S B N isang libo limandaan at pitumpu't tatlo na naglalayong ibaba ang edad na saklaw sa Expanded Senior Citizens Act sa pamamagitan ng pagbababa mula animnapu patungo sa limampu't anim na taong gulang.
Hindi dito matatapos ang pagpupursige natin para mas mabigyan pa ng pagpapahalaga, pagkilala, at pagmamahal ang ating mga lolo at lola. Marami pa tayong panukala na isusulong para maipasa. Simula pa lang ito ng bagong laban-laban para sa tuloy-tuloy na pag-angat ng kanilang kapakanan, pagwawakas ni Revilla. Samantala, masayang sinabi ni Senador Imee Marcos, isa sa may akda ng Expanded Centenarian Act, lubos kong ikinatutuwa ang pagsasabatas ng bagong Centenarians Act na pinirmahan ng aking ading na si Presidente Bongbong Marcos ngayong Lunes ikadalawamput anim ng Pebrero. Ang batas na ito ay magbibigay ng dagdag benepisyo sa ating senior citizens. Hindi na kailangang antayin na umabot sa edad na isandaan para makakakuha ng cash gift. Pagtungtong ng edad na walumpung ay mayroon na silang matatanggap na ten na libong piso kada limang taon. Para sa inyo ito, lolo at lola. Patuloy ang paggawa namin ng mga batas na makakatulong sa inyo at sa ating mga kababayan. Panipi. Sinabi naman ni Senate Miguel Juan Zubiri ito, dito, makakatanggap po ng karagdagang cash gift ang ating senior citizens, ten K pesos pagtapak nila ng eighty years old, ten K pesos pagtapak ng eighty-five years old, ten K pesos pagtapak ng ninety years old, at ten K pesos pagtapak ng ninety-five years old. Bukod pa ito sa one hundred K na matatanggap nila pag-abot nila ng one hundred years old. Ito po ay siguradong makakatulong na pang-araw-araw na gastusin, lalo na sa pangangailangang pangmedikal ng ating mga lolo at lola. Nagsagawa na ng Elderly Data Management System na pangangasiwaan ng National Commission of Senior Citizens, N C S C, sa pakikipagtulungan ng mga ahensyang may kinalaman dito at sa mga local government units para magulat ng mga kinakailangang impormasyon sa mga taong kalahok dito. At sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa batas na Tatak Pinoy at Expanded Centenarian Law ang R A labing isang libo siyam na raan at walumpu't isa at R A labing isang libo siyam na raan at walumpu't dalawa ayon sa pagkakasunod na batas at huwag kalimutan subscribe ang aking channel, like and share at hit notification bell for new video update. Thank you.